Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Isang magandang araw po sa ating lahat, lalong-lalo na sa lahat ng ating mga indigent senior citizens dito sa ating bansa. Wow! Alam niyo ba na ayon sa page ng Parañaque Information Office, magsisimula na ngayong October fifteen, twenty twenty-four, araw ng Martes, ang pamamahagi ng gift certificate na nagkakahalaga ng two thousand pesos sa fifteen thousand indigent persons with disability sa sixteenth na barangay sa lungsod ng Parañaque. Mangyari lamang tignan ang schedule ng distribution sa bawat barangay sa larawan na Nais din nilang ipabatid sa publiko na dalhin ang mga sumusunod na dokumento sa araw ng bigayan. Una na dito, ang original P W D I D card at dapat ay hindi expired. Photocopy ng inyong P W D I D card, harap at likod. Para naman sa mga authorized representative na kukuha ng gift certificate, magdala ng authorization letter na may pirma at magdala ng valid government-issued I D. Para sa listahan ng beneficiaries na mabibigyan ng gift certificates, makipag-ugnayan lamang po sa inyong barangay o sa Persons with Disability Affairs Office sa eight two nine one, three eight seven three. Ang mga P W D na may newly issued I D simula January twenty twenty-four hanggang sa kasalukuyan ay hindi pa kasama sa listahan ng mabibigyan.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!